Tampok sa isinagawang fashion event sa Paris, France, ang mga nakatagong gown at casual wear na gawa sa mga gamit na bond paper at ecobag. Si Dick Villanueva sa detalye. Rise and shine, Dick!
Kakaibang fashion event sa Paris ang inorganisa ng Sandigan Association sa kanilang thirty-eight years anniversary. Tinawag nila itong Reuse and Recycle Fashion Runway. Layunin ng fashion show na ibida ang mga pinaglumaang fashion dress. Double purpose ito dahil nakatulong din ang event sa kalikasan.
Reuse and recycle, napaisip ko, parang walang nag-i-event nito. Nakita mo naman, ah, lahat sila bili, bili tapon, bili tapon. Ngayon, naisip ko, why not we can reuse them again? So it narrates our pre-loved dresses from our own closet to runway, and we can wear them again to preserve our planet. Yun ang naging inspirasyon ko. Nakita nyo naman yung climate change, di ba?
Unang inirampa ng mga kids model ang kanilang reuse sports and casual wear. Gayun din ang Philippine cultural dress. Finale naman ng mga reuse formal attire gowns at princess gowns. Agaw eksena rin sa final scene ang mga recycled na gown na yari sa used typewriting paper at ang blouse na eco bag.
Nag-join ako dito sa event na to kasi maganda yung team nila eh. Ah, reuse and recycle. Kumbaga, ah, makakatulong tayo dun sa kalikasan, sa pag-preserve nung, ah, nung nature natin kasi katulad niyan, nung may mga damit ako na hindi na nagagamit. So, nagamit ko ngayon sa event na to.
Ibinida rin ng mga kababayan natin na taga Cordillera ang Evolution of Enabel. Ang Enabel ay Igorot term for women garment na ginagamit lamang na tapis ng mga kababaihan at bahag naman para sa kalalakihan. Pero ngayon ay ginagawa na ring blouse, gowns at casual wear. Ang nasabing fashion runway ay isang fundraising charity event ng Sandigan Association na ang malilikom ay nakalaan para sa mga batang nangangailangan ng tulong sa Pilipinas. Mula dito sa Neuilly-sur-Seine, Île-de-France, Dick Villanueva para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.